Namimili ng boto, hindi po mabuting kandidato.
Oo. Oo.
Ano po, mga kababayan, ang alam niyo, ano, sa aking pananaw bilang negosyante, isang araw lang eleksyon.
Oo. Oo.
Pero, ito po ang aking experience at ito po ang totoong buhay. Ito lang po tandaan natin, ano po, kapag po ang isang kandidato ay namili ng boto, ibig sabihin po yung masamang pamunuan ang gagawin nito. Once po ng isang kandidato ay bayaran ng inyong boto, ay kinurap na po kayo. At yan pong kandidato na yan, na pag yan po na, nakaupo, wala po yung purpose sa ating bayan, sa ating barangay, sa ating lalawigan na ikabubuti ng ating bayan. Once po natandaan po niyo, pag kapag namimili po ng boto, masamang mamumuno po yan. Hindi po yan, hindi po yan tamang mamumuno sa ating bayan. Kaya darating po ang eleksyon, piliin po natin ang mabuting namumuno na may pusong Marinduqueño, may pusong uh, pa, para sa ating bayan, na taglay nila na paunlarin ng ating bayan, huwag yung pagsamantala ng ating lalawigan ng Marinduque. At uh, kayo po naman ay may mga kaisipang tama na da- dapat nating uh, pagpilian sa bawat bayan ng bawat ani, uh, bawat bayan, anim na bayan ng Marinduque. Sana po yung patuloy nating uh, uh, mapag-isipan dahil napakalapit na po ng eleksyon at kami <laughs> napunta sa usapang eleksyon.
Oo.
Basta ang tanda lang po niyo, pag namimili ng boto, hindi po mabuting kandidato.
Oo. Oo.
Ano po?